So ito na mga kaibigan yung makina ng Toyota FJ. So ang problema kaya natin kinalas ay tagas dito sa kanyang timing cover. So i-resealed natin. So ayan. O dito oh. Malakas. So bumigay na yung kanyang silicone. Pati dito sa gilid dito. Ayan. Puro sa kanyang timing cover. So yung kanyang silicone. Ang unang gagawin dito ay bababa itong kanyang oil pan, secondary fan. So hindi kasi natin matatanggal itong kanyang timing cover kapag hindi natin ibinaba itong kanyang secondary fan kasi tumutukod ito. Ito oh. Tatama dito. So ito na mga kaibigan, natanggal na itong kanyang timing cover. At itong kanyang valve cover dito sa taas. So ito oh. Kanyang timing chain oh. Dito na daan oh. Dito sa pagitan ng block at saka dito sa kanyang cylinder head. Kita nyo itong gatla na to.
Pero mo itong pananggal ito. Ito.
Ano to? Pakikuha natin para makita nila. So dito yan dumaan.
Ayan o.
Yung tagas.
Kabila yan.
Ano. Ito naman yung kanyang timing cover. Papunta nga dito ng timing cover. Yan. So ito yung kanyang secondary oil pan. So ito yung sinasabi ko na dapat tanggalin ito para matanggal itong kanyang timing cover. So kasi babangga dito yan. Oh.
Ito, dito babangga ka mo. Ito.
Tsaka dyan sa baba.
Ayan o. Ito, dito babangga yan. Hindi mo mahugot.
Oo, hindi mahugot. Kasi dito yan. Babangga dito banda. Tapos mayroon pa isa dito. Babangga ano. So,
Kahit anong gawin mo niyan,
sinubukan na namin dati yan. Diba yung tanggal tayo dati, hindi natin mapalabas.
hindi lalabas yan ako.
Yan pala ito. Ito yung mabangga yan ah.
Makulit, makulit yung mundir lang namin.
Yan.
Kaya dapat baba makina kapag nagtanggal ka ng timing cover. At saka kapag nagpalit ka ng cylinder head gasket, halimbawa may singaw itong barbula, yung barbula lang yung inyong isi-setting. Obligado na magtanggal ng makina.
Tatanggalin makina.
So kapag yung V6 nyo ay yung filter ay nasa taas, so pwede yon. Pwedeng tanggalin yung timing cover lang kasi walang ganito oh. Pati kita mga ma'am. Walang ganun. Yun oh. Yung kanina yung sinasabi ko. At saka walang ganyan. So diretso na mahuhugot yung kanyang timing cover kapag nasa taas yung kanyang oil filter. So dalawang klase mga kaibigan yung 1GR. Yung isa ay yung isa lang yung VVTi niya. So dito lang. So sa yung exhaust ay hindi siya VVTi. So ito dalawa oh.
Yung sinasabing 1GR na may lifter, 2GR yun. Yung dalawang camshaft, dalawang VVTi. Magkaiba.
So ayun lang mga kaibigan. So lilinisan lang to at lalagyan ulit ng silicone at saka isalpak ulit. Yun lang yung ating gagawin dito.